YMCA. YMCA. Relax, relax. Oy, anong ginagawa niyo? Ba't nilipat niyo?
Hindi, ninanakaw namin to.
Oy, ilagay niyo doon sa dagat.
Ibenta to sa Kilorama.
Set up yung tent.
Tsaka hindi na kailangan ng comforter to, malambot
Sit up, sit up.
Yun! Ano?
Ganun lang pala yung set up niyan eh. Ang liit pala tingnan pag nasa labas lang eh.
Yung zipper sa kabila eh.
Hindi, may zipper din to.
Ito na. Kailangan mo bihis. Diyan ka na sa loob.
Oh. Tulog na.
Ito, pwedeng
Takpan yan eh. Pwede takpan yan eh.
Pwede din, panoorin ka namin.
<laughs>
Ayun ba? Between the
Ah, hindi tayo ready. Ngayon, ready, ready na tayo talaga.
Wow.
Ano? You know,
<coughs> Tulog na.
Yan.
Tara, magluto muna tayo.
Lang sa buhay. Oh, nakamaspa pa ka.
Bossing! Kamusta ang buhay-buhay sa Canada? Parelax-relax lang.
Saudi pa rin to eh.
Wala na sa Saudi, bay. Dito tayo sa Canada. Good.
Sir, namin yung diskarte, sir.
Kami, iba na lang. Wala, puta. <coughs> Yeah!
Yeah, rock and roll!
Tapusin muna natin yung isang ano.
Bago, itong bago. Oh, mayroon na nga oh.
Parang nasa ano pre, Batangas, sa Boracay. Ay, di mo tapos ibaguhin mo yung location. Boracay, Philippines. Kaya Batangas.
Sir, sir, saka muna sir ah.
Doon tayo eh.
Saan sa slide? Slide ka sir, videoan kita.
Ha?
Slide ka, videoan kita.
Ang ganda ng paligid eh, no?
Iglesia na rin pala si Rebecca. Putik, tsaka ano, burak.
Mm.
Wala naman sir.
Yan o.
Doon, mayroon doon.
Bilan ng beer?
Ha? Oo.
Bilan ng beer?
Ay, iwan ko kung bilihan ba yun doon. Hindi yata.
Ay, magkano?
Oh.
Traffic.
<laughs> Traffic eh, no?
Nagpunta nga kami sa may ano, sa may Bataan yun eh. Yung may floro sa mga bata doon, kaya di niya kilala oh. Tawa ako eh.
Talaga pagbata pa rin. Kahit sino.
Kabayan.
Pero laging ano lang yun, taong bahay lang yun. Sino yun? Hello po.
Ay.
Huh. Mga kabayan.
Saan ba? Dito, dito.
Aling hindi tayo umikot dito ng lakaran sir eh, no?
Hindi kami, umikot na kami dito.
Hindi, doon tayo umikot. Tapos sa lola ko yan. Pahid ako ng uling sa mukha.
<laughs> Ang ganda ng forma nito. Ayan, oh.
Nasaan?
Ayun, oh, gumaganon pala yan, oh.
Ah. Sino cafeteria dyan, sir?
Yan. Oh, may music din sila dyan, oh.
May bili nga dyan ng ano.
No?
Parang kang ano eh, ferry.
Mm.
Ano.
Stop.
Where's the beer? Beer?
<laughs> B.
Ito, pre, meron, no?
<laughs> Oh, tama nga talaga.
Meron nga. Bili na. Baka mahal din yan.
Where's the beer?
The gray cans are all beer.
Here. Here, $6?
8.25.
Mm.
One can? Ito, mahal pala.
Ah, okay.
40, mahal.
Okay.
40 eh.
There's a bus. Yan kami
Tapos doon kami nag
ano to? Para saan to? Ha? Golf. Golf, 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 golf.
Ba't may pila? Ah, yung bus. Hindi na sila. Siyempre, oh, sama pa natin. Lolo.
Totoo na mga ano.
Pakainom eh.
Oo, wala pa nga akong tulog eh.
Eh.
Yung isang kotse, dalawa yun eh, pinadaan niya. Yung isang kotse, naka, gagi, so, napatabarnak nga ako, tabarnak, tawa na tawa si Marit eh. Hello, hello, hello! Hi!
I love her so.
I love her so.
Bulok pa yun, pre.
Ah,
Yun, mapa.
yeah! Shout out kay Sir Wilson Master. I'm so tired.
Sir, video mo yung sa likod, sir.
I feel like I has gone so fast.
Sir, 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 sarap. Jack lang ako, te.
Wake me up when September ends.
Dito na yun.
Here comes the rain again. Up,
Tumpukan yun dyan.
up, up.
Away on time, 8 p.m. 8:30 p.m. in the evening.
Pwede pa tayo mamingwit dun, sir. Pwede tayo ng ilaw, no?
Oh, kahit itong mga battery. Oops.
Pinakita mo?
Ah.
Hindi. Sabi natin, oh.